Magandang araw po sa ating lahat mga kapatid. Ang ituturo ko naman ngayon ay tungkol sa paggawa ng septic tank. Ang septic tank na ito ay naisipan kong i-vlog at ibahagi sa inyo tungkol naman sa kunting, kunti kong kaalaman na alam kong makakatulong din sa mga kagaya ko na walang budget sa pagpapagawa ng septic tank. Ang septic tank na ito ay napakatibay, bukod sa matibay, mura lang ang gagastusin mo. Di ko pa nakikita o bihira akong nakakita ng ganitong paggawa ng septic tank. Kaya naisipan kong ipakita sa inyo kung paano namin gawin ito at talagang napakatibay. Hindi gaya ng mga ibang gumagawa ng septic tank ay talagang ginagastusan nila ng malaki. Pero ito ay hindi mo na kailangang gastusan ng malaki kasi bukod na sa bukod na sa matibay at hindi ka gagastos ng malaki. Ito ay halos ginastusan lang namin ng tatlong supot na semento at buhangin at konting bakal. Kaya panoorin nyo ang video ito hanggang sa matapos para kung gusto nyong gayahin o hindi, pwede. Para sa mga walang budget, ito ang sagot sa mga problema nyo. Ang sukat ng box na ito ay one oh five yung sukat niya, tapos one forty-five, at yung height ng box ay sixty-six lang. Bali yan ay ipapasok natin sa butas. Halos pag nagbuhos tayo dyan, kalahati lang yung box na yan ang bubuwasan natin para madali nating hugutin. Makikita nyo dyan kung paano namin ito gagawin. Pag nakagawa na tayo ng box, kailangan uh, i-actual din natin sa butas. Lalong-lalo na ang butas namin dito ay hindi namin naeskwala at hindi namin nahulugan. Kaya pagka, pagkalagay namin ng box ay sumasabit siya. Kung ano yung finish ng box mo, ay yun na yung finish ng septic tank mo. Kaya lang maglalagay kayo ng pataan ng parang kapal lang din ng hollow block na D four. Kumbaga yung one forty-five by one oh five na kwadrado, bali sentimetro yun. one oh five yung lapad niya at yung haba niya ay one forty-five. Bali yung butas naman ay magiging, halimbawa one forty-five, magiging one fifty-seven o one fifty-eight. Tapos yung gilid naman niya ay halimbawa one oh five, yung butas naman natin ay magiging one oh twelve o one fifteen, ganun. Nasa sa inyo kung gaano kakapal yung buhos nyo. Ganyan lang ang teknik sa paggawa ng simpleng septic tank. Ang timplada naman namin, namin dito ay buhangin at bato. Kailangan ang buhangin natin ay kahit apat na timba at apat na timbang grabita sa isang supot na semento. Pwede ring i-reduce nyo yung buhangin at grabita. Pwede ring tatlong grabita na timba at apat na buhangin. Ngayon ang ipinapakita ko dyan ay naisuot na namin yung box. Bali, ang ginamit naming pangbuhos ay yung timba na maliit o yung four liters na lagayan ng pintura. Pagka buhos nyo ganyan ay pwede nyong suotan ng, ng bakal. Nasa sa inyo kung ilang bakal ang ilalagay nyo. Pag ganyang kaliit na septic tank, kahit sa gilid niya ay apat at dalawa sa kabilang side. Bali walo, bali walo, saka sa kabilang side dalawa, dalawa, bali dose na bakal. Nasa sa inyo kung twelve millimeter, eight millimeter pwede. Kaya pagkabuhos, pwede nyong isuksok yung bakal at pwede nyong uh, lagyan ng bakal ulit sa pinaka belt niya o yung palibot niya. Pwede ring irekta nyo na na ilagay yung bakal, saka kayo magbuhos. Pero ang ginawa namin dito, binuhusan muna namin, saka namin sinuksok yung bakal at nilagyan namin ng anilyo na parang anilyo na bakal na palibot niyan. Tapos pagka nabuhusan nyo, halos huwag nyong buhusan lahat yung box. Kalahati lang para ma- maiangat ang box. Kasi pag binuhusan nyo hanggang sa taas ay hindi nyo na mahugot yung box kasi mabigat ang box. Ganyan lang kasimple. Pagka run ng ilang minuto, pwede nyong iangat. Hindi naman matitibag yung buhos pagka uh, magpataan lang kayo ng kada limang minuto. Depende kung matigas na yung halo. Mapapansin nyo naman pag inangat nyo ay lulundo o tutulo yung halo. Uh, huwag nyo munang iangat yung box. Pagka inangat nyo na hindi na siya uh, matitibag, Pwede na, iangat nyo, tuloy buhos ulit. Halos kalakalahati lang ng buhos nyo yung box, huwag nyo buhusan lahat, talagang hindi nyo na mahugot yan. Kasi mabigat yung box tapos may ipit pa ng halo. Mas maganda kung pantay yung pagbuhos nyo. Kung halimbawa, binuhusan nyo sa kabilang side, palibot yan yung gaano kataas yung buhos nyo, ay ganun din sa kabila, paikot para pantay din. Pag angat nyo ay pantay din yung buhos natin. Walang mababa, walang mataas. Diyan makikita nyo mga kapatid yung finish ng buhos namin. Bali yan, naiangat na namin. Kada buhos nyo, halos kalahati lang taas ng box yung buhos nyo. Huwag nyo bubuhusan lahat. Talagang di nyo na mahugot yan. Yan ang kinalabasan ng pagbuhos namin. Bali yan, iangat na na namin, namin ulit. Pagka buhos, angat, buhos, angat. Hinay-hinay lang para hindi matibag. Halos sandali lang namin binuhusan ito. Kailangan pagkabuhos, angat, ganon, hanggang sa makuha nyo yung elevation niya. Bali ito, uh, nilagyan na namin ng uh, mga kahoy sa ilalim. Dapat sa buhos sa ibabaw ay katkatan nyo para sa lagayan ng kahoy o yung kawayan na patungan ng ating flooring ay katkat, katkatan nyo para makuha nyo yung talagang elevation niya. Tapos lagyan nyo ng plywood. Nasa sa inyo kung ilalagay nyo liso plywood. Mas maganda pag plywood kahit di media. Tapos gaya na makikita nyo dyan ay yan yung kahoy na nilagay ko. Ganyan lang technique dyan. Katkatan nyo siya sa ibabaw. Depende sa taas ng uh, finish ng flooring ng C R. Katkatan nyo lang tapos lagyan nyo ng kahoy sa ilalim para pagbuhusan nyo ay hindi matitibag. Tapos patungan ng plywood at uh, asimbulan na rin ito ng bakal. Bali yung nakikita nyo sa gitna ay meron akong, meron akong box na maliit. Bali yun ang pinaka manhole niya. Yung maliit na yun. In case na mapuno ay pwede nyo yung buks, buksan at pwedeng pasipsipan o kaya uh, tanggalin yung dumi na halimbawa napuno ay meron kayong bubuksan na butas. Pero ito, uh, halos ang lalim nito ay one hundred eighty centimeter. Kulang-kulang konti para magiging two meters. Ganyan lang ang teknik sa paglagay ng flooring. Bali ang kapal ng flooring niya ay five inches. Nasa sa inyo kung four inches pwede rin.
Para mas, mas maganda kasi pag mas makapal, mas matibay. Tapos ang bakal na inilagay ko dyan ay twelve millimeter. Nakikita nyo, ah, talagang walang budget, pero yung mga nilagay kong bakal ay makakapal naman at yung mga bakal na yan ay puro retaso. Kaya walang masasayang sa ating mga materyales. Naka, nakatipid ka na, nakagawa ka pa ng matibay na septic tank. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kasama, mga kapatid. Sana'y nakapagbigay ako ng konting tips tungkol sa matibay at nakakatipid na paggawa ng septic tank. Don't forget, don't forget to subscribe. Maraming salamat po.